Oh, hindi, maghanda na nga kayo ng hapunan natin. Ako nang bahala dito. Sige na.
Okay, Nay. Nay, si tatay nakauwi na ba?
Ha?
Parang ginagabi yata yun ngayon ah.
Oo nga eh. Dali nga.
Kain na po ako, Nay.
Oo. Salang.
Nay! Kain na po.
Marami na tayong narinig na mga storya ng taong dumaranas ng napakatinding pagsubok. Mga dagok ng kapalaran na tila imposibleng malampasan. Pero nakakahanga kung sa huli ay napagtatagumpayan nila ang kanilang ipinaglalaban. Hatid kasi nito ang inspirasyon na kumapit tayo sa pag-asa. Magandang araw po mga kapuso. Ako po si Vicky Morales. Samahan niyo po ako sa pagtuklas sa lakas at tapang ng isang inang gagawin ang lahat para sa kanyang mga anak. Dito lang po yan sa Wish Ko Lang.
Oh, Bobot, bakit nandito pa kayo sa labas?
Tagal mo. Ate.
Eh, gabi na.
Eh, iniintay namin umuwi si Pando.
Good evening, tita.
Ah, nasabit lang sa inuman niyang asawa mo.
Alam mo namang hindi umiinom si Pando, ate.
Malay mo, baka may sikretong tinatago yung asawa mo, hindi mo alam. Paano ka nakasigurado? Eh, siya nga pala, Bobot. Napag-usapan niyo na ba ng asawa mo yung tungkol sa sinasabi ko sa'yo, yung bentahan nitong bahay?
Oo, ate. Hindi namin ibebenta.
Oh. Hindi niyo ibebenta? Bakit? Bakit ayaw niyo?
Ate naman, ito na lang ang pinamana ni nanay sa atin. Yan na lang ang naiwan sa atin, hindi ba? At saka pag binenta natin yan, saan naman kami titira ng mga bata kan Pando?
Bobot, gamitin mo nga yung utak mo. Pag binenta mo tong bahay, pag binenta natin, edi may pera tayong lahat. Ikaw may pera ka. Pwede kang humanap ng bagong matitirhan mo. Baka mas maganda pa. Oh, di may pera. Ano pa namang...
Pero hindi ba paghahatian natin yung pera na pinagbilhan nitong bahay?
Eh, natural, hati-hati tayo. Eh, teka, ano ba yung tinutumbok mo? Nasosolohin ko yung pinagbentahan ng bahay? Ganun ba tinutumbok mo?
Wala naman pong sinasabing ganun si nanay.
Sumasabat. Ano ba yung anak mo, ha? Turuan mo yan.
Mawalang galang po. Ito po ba nakatira si Marilo Gonzaga?
Eh, ako si Marilu.
Tumawag po kasi yung sa Barte Police Station. Na aksidente raw po ang asawa nyo, si Fernando.
Ano pong nangyari sa tatay ko?
Pasensya na ho, misis, pero patay po sa aksidente ang asawa niyo.
Arlene! Ariel! Ano to?
Nay, si tita ho kasi.
Oh, Bobot. Oh, bakit? May problema ba?
Ano to, ate?
Uy, bakit? Hindi ba naman problema ka? Dahil wala kang pantubos para dyan sa asawa mo, para magkaroon naman ng maayos na burol. O pues tinulungan kita. Kinausap ko yung kaibigan ko. Siya ang gumastos lahat nito. Eh, pero syempre may kapalit yun. Eh, kaya yan, merong pabingo, may pasakla, may konting sugal.
Pumayag ka, ate?
Aba, bakit yung tono mo parang galit ka pa? Eh, ikaw na nga tinulungan. Bakit, ha? Ano naman ang masama dito? At saka, isa pa, meron ka naman porsyento ah. Hindi ko naman solo yung kita, hindi naman solo nung kita ng kaibigan ko ah. At saka makakatulong yun para sa pagpapalibing ng asawa mo.
Pero illegal to, ate. Para natin ginagamit ang asawa ko.
Ayan, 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 ayan. Puro ka prinsipyo. Ha? Bakit? Anong magagawa ng prinsipyo, ha? May nagawa ba yan nung hindi mo makuha ang labi ng asawa mo? At may magagawa rin ba yan kapag hindi mo napalibing ang asawa mo? Mag-isip-isip ka kasi, hindi yan puro katangahan mo. Kakakonsume ito. Sige na, tingnan mo na nga yung asawa mo. Bago pa malasin yung mga nagsusugal dito, mamaya hindi na bumalik. Dali na, doon ka na. Tingnan mo na. Sige na, sige na. Doon na. Sige na. Oh, kamusta kayo dyan? May nakabingo na ba? Ayan, bingo ba? Bingo? Ay, di pa, hindi. <laughs> Oh, sige, sige. <laughs> Oo. Sige, sige. Patuloy mo.
Sorry, mahal.
Bot. Uy. Ay, naku. Ito, oh. Ito. Yan. Yan yung parte mo dun sa kinita ng saklaan.
Ha?
Oo, di ba sinabi ko naman sa'yo, may porsyento ka, hindi ko sosolohin ang kita. Oo, ayan. Ba, malaking bagay yan ha, pantulong sa pagpapalibing dyan sa asawa mo. Eh, siya nga pala. Sabi nung kaibigan ko, bukas daw ilipat natin yung burol dun sa kabilang barangay. Kasi mas maraming tao nagsusugal dun. Oh, di ba? Mas malaking kita.
Hindi na, ate.
Ha? Anong hindi na?
Sapat na tong perang to para sa simpleng libing para kay Pando.
Ay, Sus, ayan ka na naman eh. Tatanga-tanga ka talaga eh. Bakit ilang beses bang mamamatay ang asawa mo? Di ba ngayon lang? Oh, eh bakit sasayangin mo? Ito ng pagkakataon mong kumita. Gaga. Ano? Iikot lang natin. Ay, talaga naman katanga-tanga naman to.
Tama na nga po yan. Binabastos na nga natin tong lamay ng tatay ko eh. Ginawa niya ng sugalan, no?
Isa ka pa. Ikaw ha, palasagot ka rin eh. At tanga ka rin, tulad ka ng nanay mo.
Kami pa yung may mali. Kayo na nga yung pinagkakakitaan niyo tong lamay ng tatay ko eh.
Ate, hindi.
Etong anak mo ha? Ako tumutulong lang dito ha?
Hindi. Tama si Jessa. Kung gusto niyo, kumuha na lang kayo ng ibang bangkay para yun ang pagkakitaan ninyo. Huwag lang yung asawa ko.
Eh mag-ina pala kayong bastos eh. Kayo na nga tinutulungan, mga walang utang na loob. Bahala ka, isaksak mo sa baga mo yung labi ng asawa mo.
Nay, matuto ka naman kasing lumaban. Hindi yung palagi ka nagpapaapi.